Magandang umaga, tanghali o hapon o gabi sa inyo mga pards. So ngayon is maglalaro tayo ng horror na kung saan ay pinamagatan itong Slendrina the Cellar. So guys, ngayon lang ako makapaglaro nito and I think ang gagawin dito is yan. Find and old books and run to the exit door to escape from Slendrina. Tap on doors to open them. Pick up keys and unlock lock doors. Books and keys can be anywhere, so look thoroughly. Ay, yun yung best yun. Turn the row as soon as you see Slendrina. Otherwise, the game is over. Okay. So, understand ko na. So, yeah. Further ado, simulan na natin to. And let's go. Play tayo. So, yan yung mga level. Hindi ko alam. So, try natin ng ano, easy. Oh. Ang ganda ng graphics. Siyang tunay, something. Tingnan mo, basta nandito si ano. Di ba wala? Hindi, kinako yung oh my God, nandiyan na nga siya. Okay, nagkitla ako. Ang galing. Basta nandito siya, wala. So, lakad lang tayo dito. Or else, nandito siya. So, yung book natin is dadalawa pa lang. So, try natin gumala and si Slendrina eh. Wait, wait lang natin. Basta nandito siya, guys. The door is locked. So, dito tayo. Ah, Slendrina, saan ka na? Bakit may dugo dyan? Hindi ko alam. So, diretso to. Oh my God, yan na siya. Ang galing. Kasi hindi ko alam kung bakit nalipad yun. May ganun ba sadya?
Ayun na yan. May naungol dyan, uy. Dito naman tayo. So, diretso tayo dito. Nakasaan? So, I think guys, is malawak to. Di ba meron pa dito space? Sabi ko na nga ba eh. Oh, di ba? Nandoon siya! Nandoon siya! Nandoon siya. Hindi ko alam. Okay, okay. Hindi na ako titigil. Oh God, ano yun? Oh my God! Ano ba, slendrina? I'm just walking lang eh. Ginugulat mo naman ako. Eh, tinabol ba tayo? Guys, dead end na dyan. Diretso pa tayo. Wala pa tayong nakikitang key. Wala pa tayong nakikitang key. Tingnan natin dito. Ano ba yan? Nalilito na ako. Slendrina. Tulungan mo ako. Hindi ko na alam kung saan ako. Okay, wag ka nang ano. Diba? Dead end. Ang galing. Dead end. Uy, bukas. Bukas, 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 bukas. Ah, okay. Ano, hindi ko maintindihan. Basta pumupunta na lang ako saan-saan. Kasi kailangan natin ng book. Oh God, bumalik ako. Diretso tayo, diretso. Wala na. Oh my God! Nandiyan na nga siya. Okay, hindi na ako titingin sa'yo. Oh, di ba? Nandoon siya. Ano ba na slendrina? Hold up lang. Tingnan natin ito. Mamidan dito. Dead end na naman.
Ay, maligo ka na ha. At kumain ha.
So, ay, may kina ako dito nakita.
Ay.
And boom, nasa likod.
Ay.
Dire-diretso lang tayo. Okay, 2 left na lang. So, dadalawa na lang ano.
Magkikita na naman siya dito, syempre. Maganda naman ang horror game. Oh. Bumalik! Oh God, bumalik nga ako. Oh, no, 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 no. No, no, no. Promise, slendrina, hindi kita nakita. So, pasensya na, hindi kita nakita. So, babalik tayo and then last na. Dito na tayo. Sa, ano. Oh, one key is used.
Ma! Ma!
Wala na ba dito? Oh God, dead end na naman.
Alis na ako!
Slendrina, saan ka pupunta? Ge!
Kaya tulog!
Yaman mo na! So, yun guys, may sinabi lang ako sa aking mama kasi aalis siya.
Ma! Ma!
Oh!
Ilipat mo arang malaki diyan! Next pan!
Mamaya na!
Ligo ka na!
Mamaya na! So guys, wait. Oh, may nasikaso lang ang mama. And yun. Aalis ng mama. And I think may pupuntahan siya or something. Dead end na naman! My God. So, wala na ba dito ano pa? Room na may book? Okay. So, ito. One door is locked. The door is locked, sorry. Slendrina, bigay mo na sa akin. At gusto ko nang lumabas. Hindi ko pa dito nagamit. Ano ba yan? Tingin tayo sa mga likod-likod. Kasi I think, dikit yun. Nasa nakalapag. So, di ba yung key? And then, ay, ito. Puntahan natin yung may dugo. So, there's something na doon. Yeah, dito nga. Wala naman. Ano yun? Wala naman nga. Slendrina, ibigay mo na sa akin. Ayan, pinaikot-ikot mo na ako. So, na ako na itong... Tingnan natin dito. Mga ano dito. Yes, may key pa dito. Am I right? May key pa nga dito. Oh, baka na dito sa ihian mo. Saan na ba yun? Ano ba yan? Slendrina.
Ano ba? Dito na ako sa slendrina. Nasaan na ba ako? May dumaan tayo dito kanina. Oh, dito, lock din to. Oh, one kiss, yes. Oh God, may daan pa dito. Ay, gagi. Nagitla ako, slendrina. May isa dito book. So, last na lang. Last na lang na book and pwede na tayo lumabas. Slendrina, nasa na ba yun? Please, paki, ano naman, bigay na naman. Oh my God! Okay. So, ang dami pa dito daan. Daan man to o okay pa ikot-ikot lang. Hindi ko na alam. So, diretso lang tayo. So, saan na tayo na pupunta? I did not know na kung saan tayo na pupunta. Or nililigaw lang tayo ni Granny. Ni Granny. Pasensya na guys, mali ako. Si slendrina. Slendrina, ano ka ba dito ibang kasama? Ano ba naman yan? O, tingin tayo sa pinto. Kasi baba kaya nakakapit or naka ano dyan. So, ang bilis mo dead end. Why? Hindi ko din alam. So, dyan, punta tayo dito and pabalik tayo. Pag it is dead end na. Oh my God! Try natin dito, diretso tayo. Diba dead end? Ang galing! Ang galing, galing. So, dito, tingnan natin. Oh God, oh God. Namamangga ka na naman. Sino ba yun? Ang sakit. Duguan na ako. Oh my God, come back, come back, come back, come back. Balik na, balik na, balik na, balik na. Balik na, bilis, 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 balik tayo. Oh God, hindi ko. Oh God, nandito na tayo, yes. Boom! Tapos! Bye-bye, slendrina! Bye-bye!
Thank you sa susunod na episode, lalagyan ko pa ito ng part 2 kasi meron pa dito ng dalawa. Part 2 and part 3. So, yeah, hopefully naman nag-enjoy kayo. So, paalam sa inyo, mga birds. See you guys into the next video.